Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. Sa video na ito ay gagawa tayo ng cellphone na galing sa Taculing, Bacolod, Negros Occidental. Ang issue naman nito guys ay ayaw umangat ang camera sa harap. So ayan po ang model niya. So mayroon pong sulat na nakalagay, selfie camera not working, malfunction. So hindi po umaangat ang camera niya sa harap. So ayan po yung model niya. Huawei Y9 Prime 2019 po ang model niya. So ayan guys, i-on po natin. So lubat po ito na nakarating. So napakalayo po nito guys. Ayan, sinubukan ko i-charge. Nag-charge po siya. So i-charge muna natin bago natin i-test ang camera. So yun po yung mag-troubleshoot dito. Unang-una, i-on muna natin para i-check natin yung camera kung gumana ba or hindi. So ang laki po ng tiwala ng may-ari nito, kahit sa sobrang malayo na ay pinadala pa rin niya para maayos. So ayan, iti-test natin. Ibuksan natin yung camera. So sa likod po ay gumagana. Ayan, nakakakuha ng picture. Pagdating naman sa harap, ayan, pag pinindot mo yung harap, naghahang lang po siya. Hindi po umaangat ang camera niya sa taas. Ano nga ba ang naging problema niyan? So buksan po natin yan. Mamaya makikita niyo po kung ano po ang naging problema. Ayan guys, kahit i-test mo nang i-test, camera sa harap, hindi talaga lumalabas at hindi rin napipindot. Naghahang lang po siya. Ayan, kahit anong pindot mo, naghahang lang talaga siya. Wala po talagang lumalabas na camera sa harap. So ayan, selfie camera not function. Yun po yung main issue dito sa gagawin natin ngayon. So ayan guys, open na natin para magawa na natin ang pinaka main issue. So buksan muna natin. So iangat muna natin yung likod para magawa naman natin. Bago ang lahat, shout out muna dito. At sa lahat po ng ating viewers na nanonood ngayon at sa mga hindi ko po na mention sa shoutout, comment na lang po kayo para ma-shoutout ko kayo ulit. So yan lang guys, maraming salamat po. Ayan, naangat po natin yung takip. So nabuksan na rin po ito dati, chinek siguro ang camera, pero hindi nila napansin na mamaya makikita niyo po kung ano naging problema sa camera. So i-remove ko muna yung mga screw. So ayan, natanggal natin yung fingerprint. So ayan, yan po yung main flex ng camera lens sa harap. So ayan, ito po yung bagong ipapalit natin para mapagana natin yung camera sa harap. So remove muna natin yung battery. Tapos mayroon po yung isang screw sa pinaka-camera niya na bakal. So ayan guys, kung napapansin niyo po, meron na pong punit yan. So mamaya ititest ko muna para makita niyo yung punit. Ipapakita ko yung punit niya. So meron na po talaga ang punit, kaya pala hindi umaangat. So ayan guys, ito po yung pinaka main punit, na punit na po pala ang pinaka flex. So ayan guys, kung napapansin niyo po, halos kunting-kunti na lang talaga mapuputol na.
Ayan, konting hawak ko na nga lang ay naputol na siya. So kaya po hindi siya umaangat. So ayan guys, ititest natin kung gumana ba sa new camera. So original camera din po yan guys. So sobrang linaw din po ng camera nito kahit brand new na na camera, replacement na. So i-on ko muna, itesting ko kung gumana ba yung ginawa natin, yung pag-test natin sa camera. Tingnan natin kapag umangat ang camera. Ayan guys, umangat na po ang camera sa harap. So ibig sabihin, ang pinaka main issue talaga niya ay yung pinaka camera lang niya. So ayan, nakakuha na siya ng selfie. Umaangat yung camera, bumababa, umaangat na siya, bumababa. So normal na po siya guys. So ang tanong dito, paano ba ilagay ang camera sa harap? So napakasilan din po nito guys.
Konting mali mo lang ay pwede siyang masira.
Kahit ikaw first time mo ito gawin ay mahirapan ka talaga kasi sobrang nipis ng flex. At kapag nagkamali ka dito ay pwedeng masira ang camera. So ayan guys, yun po yung kapunit niya. Ang gagawin natin, baklasin muna natin yung mga screw. So i-remove natin yung SIM holder. So tinanggal ko po dito ang motherboard para safe naman ang paggawa. So sa paggawa naman ito guys, kung sa umpisa ka lang makagawa nito, pangalawa, pwede mo na hindi tanggalin ang pinaka-motor niya. So meron po yung spring. So yung tinanggal ko na po siya. So ito po yung importante dyan, matanggal natin yan yung pinaka-ring para matanggal natin yung pinaka-camera. So ayan guys, yun po yung camera niya. Ayan, paano ba ito alisin ang camera na nandyan sa pinaka-frame ng camera niya sa harap? So ayan, ang gagawin mo una, initan mo yung pinaka-lens. So yun po yung camera lens yung ininitan ko yan. Aalisin natin yan yung pinakasalamin. So siya po yung pinakasalamin para hindi madumihan at mapasukan. So pangalawa, alisin mo yung pinaka-red at saka yung yan, dalawang red po yan sa likod. Yan. So saka mo iangat ang camera. So napakasilan din po nito guys, kung hindi mo talaga alam ay mahihirapan ka. So saka mo angatin yung camera. So ayan, natanggal na siya. So hinat-air ko po yung lens para hindi mabasag pag angat. So ayan po, kaputol niya. So ito po yung ilalagay natin. Ayan. So ganyan lang. Ipapasok lang po natin, tapos tanggalin natin yung bilog. Kasi yan po yung harang para hindi madumihan ang camera lens. So ibalik natin yung guma. Yan. Kasi importante po yan para hindi mauga-uga. At saka lagyan natin ng konting B7000 para protection doon sa salamin na hindi matanggal kahit mababagsak-bagsak. So ayan guys, punasan natin para hindi kumalat yung dikit. At malinis ang pagkakagawa. So ayan guys, naikabit ko na siya. Saka natin ibalik yung mga guma na tinanggal natin.
Kasi importante po yan para hindi mag-uga-uga ang camera. Ayan.
Saka natin ibalik doon sa pinaka-housing niya. So ayan guys, napakasimple lang po ng ginawa ko dito. Sundan mo lang ito ay magagawa mo siya ng ikaw lang mismo mag-isa. So ayan, simple tutorial lang po ito. Binalik ko yung ring. Yan po yung importante dyan para hindi malaglag ang camera, hindi matanggal. So binalik ko yung motor niya mismo. Yan yung spring. Siya yung taga-tulak para umangat ang pinaka-camera niya sa harap. So ayan, ilagay ko yung mga screw lahat. Saka ko binalik ang motherboard. So napakasimple lang po ng ginawa natin at sigurado ako na matutunan mo ito mag-isa. So marami pong nagsabi na baka daw masira ang
GSM industry kasi daw maraming mga ganitong tutorial na pinapakita.
Yung mga ganong mga pananalita ay sila yung mga taong hindi kumikita sa buhay. So ayan, naibalik ko siya yung pinaka bakal ng camera. So binalik ko na lahat. Ibalik natin yung fingerprint at i-screw na po natin. Ibalik natin lahat at i-test din natin mamaya kung tama ba yung ginawa natin. Kasi kung nagkamali ka po dito, hindi po yan umaangat ang camera niya. Kasi meron po yung flex. Ngayon, pag naipit ang flex, pwedeng mapunit kapag nagkamali ka ng lagay. So yan, nilagyan ko ng double adhesive yung takip. So medyo nabakbak po yung takip dito kasi sobrang dami ng dikit na nilagay. Dapat double adhesive lang talaga. So nababalik naman sa normal kasi nandun naiwan yung blue. So ayan guys, naibalik ko siya ang takip at na-fit ko rin siya ng tama dahil double adhesive na ang nilagay ko dito. So ayan guys, napakasimple lang po ng ginawa ko at sigurado ako na matutunan mo ito. So i-charge ko muna at i-test natin
ngayon, i-on natin na nakabit na natin ang camera. Kasi guys, pag nagkamali ka ng lagay talaga dito, ay possible na hindi ito aangat ang camera.
So mamaya malaman natin kung gumana ba ito. So napakasimple lang po at napaka-basic lang po ng mga ganitong gawain. Sigurado ako na matutunan mo ito. So ayan, ititest ko na. Ayan, umangat ang camera. Gumana na po siya. 100% po siya. So please like and subscribe po sa ating video guys para mas marami pa tayong dapat kaabang-abang na mga tutorial na mga ganitong gawain. So ayan, lumalabas yung camera, nakakapag-selfie na ito. So ayan, labas, tumataas, bumababa. Ibig sabihin ay normal na po siya. So i-camera natin yung likod. Normal. Ayan, nakakakuha siya ng picture at sa harap naman ay normal na talaga ang kuha niya. Wala na pong sakit sa ulo. So ayan lang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like, mag-share at mag-subscribe sa ating video para marami kayong matutunan. Solved na po ang camera selfie not working. Ngayon na po ay back to normal na siya. Maraming salamat.